Na, this is it! Mmm! Matamis nga! So, meron tayong ampalaya dito, guys. Susubukan natin kung totoo ba talaga yung pag binabad daw yung ampalaya, eh tatamis. Pero yung akin, binabad ko siya sa, ano, sa Sting. Para, kasi yung Sting, di ba, matamis. Tingnan natin kung effective ba talaga siya. Binabad ko to, guys, kanina pa tong umaga. So, sabi nila, mawawala daw yung pait pag binabad. So, titikman na natin. Tingnan nyo, kumapit yung Sting, oh, namula siya. Siguro ta matamis na to. So, eto na! This is it! Mmm! Matamis nga!
Matamis yan, Mi?
Legit! Mmm! Ang tamis!
Oh? Binababad lang, matamis na.
Mm, nawala nga yung pait! Kaya, napanood ko kasi to, ano, sa food vlogger. Bababad mo lang daw siya, tapos mawala yung pait. Pero nawala nga yung pait.
Oh?
Mm, sarap! Totoo nga, guys!
Maganda pala yan sa hindi mga kumakain ng ampalaya.
Hmm, ma di ba ako hindi ako masyado kumakain nito?
Oo.
Kasi mapait. Masarap, tingnan ah. Lagi matamis. Hmm?
Matamis yan? Tingnan mo.
Nga. Sarap. Hmm.
Tum- Tumamis siya.
Legit nga, guys. Nawala yung ano niya, yung pait.
Tumamis siya.
Mm nga. Subukan nyo. Nawala. Pagkati mo na. Kaya?
Pait.
<laughs> Pait. Oh no! Nilipot ko dito yung laway! Kuha mo ko tissue! Laway mo na dito. Ang pait.